Grabe yung labo. Na. Ayun, okay. Okay. Ni. Saba, saba. <laughs> Kasama ko yung tatlo mga idol. Tatlo kong ano ba, mga bodyguard. Suot may kalagungan mga idol. Ano na pala dito, maliwalas na. Ayan. Magandang araw po pala sa inyong lahat dyan, no? Magandang tanghali, hapon, tsaka gabi po. Dala ko ng ano mga idol, pain. Yan, batod. Bulati sana. Kaso ang hirap na nang hanapin bulati dito sa amin. Tuyo na kasi yung mga lupa mga idol eh. Bali, ito lang muna yung dinala ko. Isusubok ko lang, no. Pamasin ba na baka paggutom sila, kahit hindi talaga original pamain, kakain pa rin. Dito ako sa Lokob mga idol. Nakita nyo na ito mga idol kasi ilang beses na ito binabalik-balikan, no. Subukan lang natin. Yung baba nito na side, pumunta ako dito nung nakaraang araw, sinurvey ko ba. Yung baba na side, tatlo kasi ito mga idol, ibas na. Bali, ito yung pinakauna, ito na lang yung natira, no. Mababaw na lang yung tubig, may, ano lang mga idol, kunti lang tubig, pero dyan na side, malalim pa yan dyan mga idol. Yan o. Ito na lang yung natirang tubig mga idol, oh. Pati doon sa may kawayan, hibas na rin. Susubok lang tayo dito na mangawil. Bali, mga 10 piraso mahigit lang yung tataan natin dito, no. Try-try lang ito mga idol. Baka sakaling ginutom sila ngayon ba. Kasi ano na, ayan o, babaw na ng tubig mga idol. Dito lang ako sa gilid-gilid maglalagay. Tatali ko lang, may mga isda pa ito mga idol eh. Tatry lang natin kung kakain ba nito. Ano, batod to mga idol. May mga, nakita ko kasi nung pumunta ako dito, may mga umon ba? Yung ano, maliliit na similya ng dalag. Ibig sabihin, may malalaki. Yun yung susubukan natin na taanan. Ni, mahulog ka dyan ni. Naama ka na naglatay-latay ni. Dito mga idol, umpisa tayo dito. Dito lang ako sa gilid, no. Bali yung kawil ko naman sobrang laki. Iwan ko lang kung matlunok pa ito mga idol. Diyan ni klaro na yung panaan mga idol. Napakalaki ng kawil. Napakalaki ng pamain. Wag yun. Mahirap makakuha.
<laughs> Subok-subok lang din to, no. Matagal na din kasi ako hindi nakakain ng isda sa tabang mga idol kasi yung mga pinupuntahan natin na spot, wala na talaga. Ibas na. Ito na lang yung natira mga idol. Pati doon sa Kapawan, wala na rin. Ibas na talaga lahat. Ito na lang. Nagbalak nga kami ni Idol Katik na lambatin to eh. Pero wala pa kasi siyang ano mga idol, yung lugar mga idol ba. May trabaho kasi siya. Siya lang inaantay ko. Na pag pumunta siya dito, lalambatin namin kasi may mga isda pa to mga idol. Ayan. Try natin mga idol ah. Pain tayo ng ano, batod. Yun mga idol. Tapos ko na po may latag yung ano, yung mga trap natin. Wala talagang ano to no. Walang kasiguraduhan tayo kung makakahuli ba kasi nga yung pain talaga dito bulati. Tapos may tinuro naman sa akin si Idol Katik na maganda daw pamain sa hito. Yung ano ba, batak-batak mga idol. Yung maliliit na palaka ba na may buntot pa. Yun yung maganda daw pamain. Pero itong ginawa natin, dito yung pinakalas. Papunta yan doon mga idol. Dikit-dikit lang yung ginawa ko. Hanggang doon sa may mangga na binabaan natin. Ayan o, babaw na na yung tubig mga idol. Kita na nga yung lupa. Yung kadalasang isda nito, andito na sa ilo. Maganda dito maniksay. Ayan o, may lumulutang pa mga idol. Pwede din pag may lambat, harangan ba. Lalaki pa naman ang ano dito. Hito, hito, tapos dalag. Pero yung ano talaga malalaki, yung hito talaga mga idol. May ano, maabot ng kalahating kilo ba. Try lang natin kung maswertihan ba yung ano natin, no? Maswertihan ba yung pamain natin na tawag doon eh, batod. Ganda po may ano dito mga idol eh. May irgan ba, tiksay. Dito ka lang sa taas mag-aabang oh. Aantay ka lang ng ano ba. May lulutang kagaya ng ginagawa ng ano ba, harabas. Paksit yun mga idol. May lumulutang dito eh. Ganda ng spot pag ano ba, pang tiksay yan mga idol. Sana no, makadali yung ano natin. Tin, mahulog ka dyan, Tin. <laughs> Umakyat pa. Yan, mamaya lang po ulit mga idol ha. Ayan o. Nasa gilid lang sila mga idol. Sumilong lang sa ano. Ganda to dito, ano yun eh. Patagan ng lambat ba. Ayun, ayun.
Wala na, dumaan na. Ang labo na lang ng tubig yung sa akin. Ayun, agoy, tumalon. Dito nga sila sa gilid mga idol. Naglaro sila dito sa gilid. Wala na. Ayun, okay. Grabe. Ganda to pag gabi mga idol. Gabi talaga to. Hindi to mailap pag gabi. Babalikan natin to mga idol. Ang bilis lang. Wala pang dumawi sa ano natin. Sa kawil natin. Doon kasi ako nakapatong. Tinitingnan ko may mga ano dito. So wala mga idol. Pag umaga talaga ay siguradong mailap. Yan, kita-kits na po mamayang hapon mga idol.
Few inches later.
<laughs> Grabe, Tanggol. Si Tanggol na lang yung sumama. Sumunod yun, yung dalawa, si Nini tsaka si Dustin. Ewan ko lang kung makakahabol ba yun mga idol. Ito kasi nauna eh. Naniguro siya. Kasi maraming aso dun sa dinaanan namin. Magandang hapon po pala sa inyo dyan mga idol ulit. Papandawin natin yung trap natin kanina. Sana may huli. Pero parang ano eh, wala akong masyadong tiwala sa trap eh. Kasi hindi talaga yun yung literal na pamain. Tabi-tabi. Ano talaga yung pamain? Palaka o di kaya bulate. Bulate talaga yung kain dito mga idol. Tapos yung sinabi naman ni Idol Katik na yung pito-pito ba? Maliliit na palaka. Yung may buntot pa. Yun daw yung maganda. Kaso mahirap maghanap ng ganun mga idol. Kasi hibas na yung mga tubig. Hibas na lahat. Try lang natin pandawin. Ewan ko lang kung meron. Ito yung una mga idol eh. Diyan. May galing dyan oh. Sus. Ayan, dito po.
Tayo na ano. Ayan, nandyan pa mga idol. Walang huli. Yun yung una. Ito. Wala ulit. Dalawa na bukya ah. Ito pangatlo. Ito. Matigas ah. Ay. Wala mga idol. Sumabit pala yung kawil sa ano. <clears throat> Kahoy. Ito, wala nang pain. Kinain siya, kaso hindi nahuli. Isa ding ano dito, problema. Yung kawil ko masyadong, ayan, may isda na naman dyan galing mga idol. Napapagilid talaga sila ba. Papagilid yung mga dalag mga idol. Isa din problema nito, yung kawil natin. Masyadong malalaki. Ito yung sa palangre ko mga idol. Ayan o. Bukya tayo nito. Sigurado yan mga idol. Wala. Bukya tayo. Ayan, wala nang pain oh. Kinain siya mga idol. Wala man lang ano, yung humihila-hila ba. Sa nilagay natin na trap. Ayan, mayroon ano pa. Hindi kinain. Ito. May kahoy. Ito. Parang dala yung kahoy ah. Sana mayroon yan. Ano? Trap ko yan eh. Dinala na. Ah. Ewan ko lang kung meron. Wala to mga idol. Ay, sayang. Yan o, kinain pala mga idol. Kaya pala napunta na dun. Kaso wala, hindi siya nahuli. Ito naman, tigas. Wala. Tigas ah. Mabi to. Mabi to sa kahoy. Sumabit nga. Akala ko may huli. Sumabit siya mga idol. Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Hindi talaga ako ano, masyadong tiwala sa pain eh. Kasi ano siya, hindi talaga ito ko yung kadalasang kinakain, wala lang tayong choice.
Yan, may isa dyan. Wala din. May isa ako dito eh. Nako. Parang nabunot ah. Meron dito ako nilagay mga idol eh. Ay, ayun. Yun pala. Wala yan mga idol. Kasi maluwag. Tsaka wala din gumagalaw. Bukya tayo. Bukya yung ano, panaan natin. <clears throat> Balikan ko dito. Susubukan ko yung sinabi ni Idol Katik. Andun na naman mga idol. Yung pinuntahan natin kanina ba? Ayan o, andun na naman sila. Nagpagilid na naman. I-try ko dito. Ilawin paggabi ba? Wala, zero yung ano natin. Yung mga kawil natin na nilagay. Siguro malalaki lang din. Pero may kinain naman siya. <clears throat> Natanggal yung pain. Pero hindi nakuha yung isda. Matan din yung mga isda dito mga idol. I-try ko ilang ano, pangalawang beses dito, pero subukan ko na yung bulati. Tapos medyo maliliit na ano no, na kawil. Ito. Try lang ito mga idol eh. Sabi na nga ba. Oh, ito na lang talaga yung tubig dito na side. Kunti na lang mga idol. Pero dyan, doon talaga sa pinakabukana yung malalim. Marami pa ito mga idol. Oh, kita nyo mga idol. Oh, tingnan niyo, may galaw ang tubig mga idol. Malalaki yan. Marami pa itong isda. Problema dito kasi maano siya. Okay, turak ni talon. Hala, tumalon mga idol. Okay, dalag ang laki. Ah, tumalon siya mga idol eh. Tumalon yung dalag mga idol. Grabe nakuha sa dalag eh. Sus, naglalaway lang ako sa dalag. Grabe. Katako ato. <laughs> Tumalon siya eh. Basta, itry natin to dito na ano, na ilawan paggabi. Kasi mababaw na siya mga idol ba. Pero dito lang tayo sa gilid-gilid. Kasi sigurado ako paggabi nito, may mga umaangat sa gilid eh. Yung matimingan lang natin no. Hindi naman siguro nakakatakot dito paggabi mga idol. Wala itong bahay. Oh. Yan. Dala lang ako ng mga aso para may kasama ko.